Hindi, pag ano na.
Hello, good, good morning or good afternoon na po. Ah, ito na po si Bike Camper JBelo po. At uh, it's my birthday pero hindi po ako maghahanda. Ang gagawin ko na lang po ay meron kaming one hundred pieces of bags. I-giveaways po namin to on the streets po. We're looking for the lucky overstaying kids on the streets. We're giving it away. So watch out! Watch out! <laughs> Watch out! It is! I'm so excited!
I'm so... <laughs> Baka sa base. <laughs> Tara, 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 tara.
Kasi marami pa to.
Pambabae yan.
Oh.
Ay, oo, pambabae. Pakita mo yung t-shirt mo.
Okay, here. Very excited po ako sa t-shirt ko. Bike Camper JBelo. Kung sino yung bibili, order lang. <laughs>
Lagay mo dun.
At, ito na. Here it is. Ito, open po natin. Very excited po ako. Sino kaya ang maswerte na nag-overstay sa kalye? Hanapin natin yung nag-overstay. Sino kaya yun? Nag-overstay na.
Pang lalaki yan. Pang lalaki to. Ano yan? Pambabae ba yan?
Hindi ko alam kung pambabae ito o pambabae.
Pambabae yan. Pambabae muna.
Pambabae.
Oo, ano to? Pang lalaki to.
Hindi natin, patong-patong lang natin.
Oo nga, maghintay ka.
Hello! Ito na po, fully, fully loaded po si Easy Camper. Ayan po, fully loaded. Kids are waiting outside. And we're here, spreading it out. Okay, okay, saya ka? Ha? Ano kasi mo? Wala, kita mo, kasi mo. Ayun! Huwag mo sisirain ha? Ano yung Christmas gift niya sa inyo ha? Okay, ang mga subscribers, mga viewers. Ayan, lalaki no? Lalaki. Okay, tayo. Tingnan mo, tingnan mo, huwag mo sisirain, huwag mo tingnan mo. Ano? Ano yun? Yun. Okay? Masaya ka? Masaya ka? Masaya ka? Ha? Okay, ikaw, ano sasabihin mo? Ano, ano, tapos, ano pa? Okay, ikaw, ano sasabihin mo? Okay, sige, bye-bye. Sige, ingat kayo ha? Gusto mo kapatid? Dalawa yung kapatid mo? Ganun ba? Eh, mamaya dadaan ako ron ha? Saan ba banda? Diyan lang? Lapit lang? O sige, dadaan ako ron ha? Babang mamaya na lang. Babangin mo ron ha? Okay, bye-bye. Pagbibigyan pa tayo sa iba, eh, marami ha? Okay, bye-bye. Bye, bye. Ayo. Oo, oo. Hindi ka regalo. Gusto mo regalo? Laruan? Okay. Sige ha? Okay. Oh. Buksan mo, buksan mo, buksan mo. Sige, buksan mo. Huwag mo sisirain. Pero buksan mo na. Para makita mo ito. Sabi ko kasi, maging mo eh. Oh, kunin mo, tingnan mo. Tumingin ka. Pasok mo. Kiss mo. Yung kunin mo laruan, yung laruan. Yan, yan. Gusto mo yan? Okay, sige, bye. Merry Okay, sandali. Sandali, dyan na kayo ha. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Isa, okay, dyan lang ha. Okay. Halimbawa, pwede kayo magpalitan pag babae na kuha nyo ha. Halimbawa, lalaki, panlalaki na kuha mo, ipalit mo kung babae na kuha niya ha. Okay. O, ikaw, punta ka, dito. O, buksan mo, buksan mo. Ikaw muna, buksan mo. Buksan mo, dali. Okay. Okay. Tingnan na, tingnan natin. Okay. Ay, pambabae ito. Pambabae, sandali. Okay, pambabae. Okay. Ah, uh, ito, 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 sa'yo na yan, sa'yo.
Ayaw niya talaga, oh.
Ah.
Asa, saan mga binigyan ko? Yan? Okay. Okay. O, taas nyo, taas nyo, dali. Ayan. Salamat po. Sabihin nyo, salamat po. Okay, salamat po. Sabihin nyo. Okay. O, ito, ganito na lang. Ayan, may binigay ko sa'yo. Okay. O, ba't umiiyak yan? Natakot siya, natakot. Okay. Okay, ito. Ito na lang. Um, okay. Hanggang twenty-five naman to eh. Babalik ako. Okay? Babalik po ako. Kasi nagkakagulo tayo eh. Hanggang twenty-five po ito, babalik ako. Okay? Nakita kong bata yun. Yung isang bata nga. Boy. Boy, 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 boy. Boy, oh. Oh, dali. Regalo, laruan yan, laruan. Oh, uwi na, uwi na. Sige, bye-bye, uwi na, uwi na. Uwi mo na sa bahay yan, uwi mo.
Uwi na, uwi na.
Uwi na, uwi na. Tara po. Tara po, nasa yung may baby? May baby nasa. Diba? Ah, hati-hati na lang po kayo ha. Ah, pasensya na po dyan ha. Thank you po. Hati na lang po. Hati. Tingnan niyo po, baka no. Okay.
Ne, ne, oh. Ne, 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 ne. Oh, dali. Oh, regalo, regalo. Laruan yan, laruan. Laruan, laruan. Dali. Oh, abot nyo, abot nyo, abot nyo. Abot nyo, abot nyo, abot nyo.
Abot, abot, abot.
Oh, oh, oh.
Si Dave, dali.
Hati-hati na lang ha. Bigyan nyo sila. Bigyan mo rin yun ha. Hati, hati. Hati ha, pasensya na, pasensya na. Hoy, hoy, hoy. Hoy, hoy, ito. Ito, uwi mo sa bahay, uwi mo sa bahay, uwi mo sa bahay, hindi. Uwi mo sa bahay. Dali, dito, dito. Uwi na, uwi na, sa bahay mo. Uwi na, uwi na. Uwi na, uwi na. Uwi na, uwi, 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 uwi.
Okay, bigyan natin ito. Taga saan ka ba? Taga saan ka?
Black nineteen po.
Black line ka rin? Pagbigay ko sa ito, uwi ka na ha? O, tingnan mo muna, kung ano naman yan. Tingnan mo, kunin mo, yung kumuha ka na isa. Tingnan mo. Okay? Masaya ka ba? Bigay mo sa kapatid mong babae, pag sa babae ha? Pag sa lalaki sa'yo ha? O, sige na, tayo. Okay. Okay, bye-bye. Uwi na, uwi mo na yan ha? Dali. Okay. Hoy. Saan ka ba galing?
Ako kuya, ayun kuya, meron o.
Saan ka ba galing?
Hindi, sa ano, pinantulay.
Anong ginawa mo?
Ha?
Naglaro ka? Ha?
Opo.
Ah.
Kung magbibike tayo.
Ha?
Kaya siya magbike tayo.
Kaya mo bike? Sige.
Opo.
Kaya niya raw mag-bike.
Hawa mo, Paul.
Sige, huwag mo.
Yan ang mo.
Sige. Kaya niya raw eh. Oh, sige. Oh, kaya ha. Oh, preno ha. Oh, dandan lang, preno. Kaya niya oh. Kaya ng batang to oh. Kayang-kaya niya si Camper. Oh. Okay, preno na. Okay.
Salamat po.
Okay, hindi, sandali. Dahil dyan, tingnan ko kung may pera ako. Ano yan, hintay mo ako. Baka meron pa. Wala na, oh, empty na. Wala na ako ibibigay sa'yo. Nauubos na pala. Dali ha. Dali ha. Naubos na eh. Tingnan mo oh. Ubos na yung laruan eh oh. Empty na.
Sa balita ka dito, kuya.
Eh.
Ikaw yung gumagawa, kuya.
Oo.
Jessica,
Oh.
Oo. Ito, ito, gift sa'yo. Hello, hello, gift sa'yo. Hello, sabi mo. Thank you, thank you. Okay, bye-bye. Bye-bye, Merry Christmas. Thank you. Thank you po. Thank you po, thank you po. Ito, basta tayo manasipin ng... Oh. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Anong pangalan? Dali, bibigyan kita laruan. Pag sinabi mo yung pangalan mo. Ano na pangalan mo? Okay. Sige ah. Yun. Ito. Ayan, hawakan mo. Tingnan mo yung loob. Tingnan mo. Sige, buksan mo. Buksan mo, sige. Ayan. Sige, buksan mo. Ayan. Baba mo. Ayan. Yun oh. Yun. Kita mo? Yun. Yan. Sa'yo na yan ha. Regalo ko sa'yo. Kay Papa Jesus ha. Thank you ka kay Papa Jesus. Yan, tingnan mo, tingnan mo. Yun. Kuha ka na isa. Pakita mo yung laruan. Kunin mo yung isa, dali. Kunin mo yung isa. Yung isang laruan, kunin mo. Kunin mo, dali. Pakita mo. Yun, yan. Pakita mo si. Yan, okay. Okay, bye-bye. Okay, oh, sige na, okay.
Bye-bye.
Okay, narito ako sa... Ay. Ah. Ah, ilan kayo magkapatid?
Apat po.
Apat, hatian mo sila ha. O, tignan mo.
Huwag mo tanggalin, Marco.
Sige, tingnan mo, tingnan mo yung loob. Sige, tingnan mo yung loob. Gusto ko makita yung loob eh. Sige. Yan, huwag mo sirain. Kuha ka na isang laruan. Kuha ka. Kuha ka isang laruan. Yan, okay. Okay, masaya ka? Masaya? Ay, may nakita ako. Doon nga lang sa loob. Tingnan natin. Ah, sana hindi matanggihan yung regalo ko. Dali, Shopee, Shopee. Ito. Ayan.
Ah, ito. Ah. Yun. Pero ang dami eh. Ne! Ne, di ka ne. Di ka. Di ka. Di ka. Oh, regalo ah. Para ko. Ayan.
Hmm, kuha na.
Ayan, gano'n sa'yo. Bye-bye. Meron dyan bata. Tingnan ko lang. Oh, ay, ito na, ito na, ito na. Saan na, saan na? Saan na yung bata? Ayan. Saan ba siya? Ikaw siya ba? Okay, oh, ito, gift. Ayan, tignan mo ha. Ayan. Ayan.
Si ano?
Ayan.
Si Ellie.
Okay. Sige po, bye-bye po. Bye-bye. Sige po, bigyan mo sila ha. Hati-hati kayo ha. Hati-hati kayo ha. Pasensya. Pasensya.
Ibigay mo kay Tita Grace yan.
Pasensya na po kayo dyan ha. Bye-bye po. Sir, pasensya na po.
Ay, lumapit ka kay Grace yan yan.
Okay. Bigay tayo ng isa ron. Na request. At uh, hindi ko na masyadong in-interview. Kasi nga, baka magselos yung iba. So, lakad tayo. Ito si camper. Ito, may bicycle shop dito. Yung bicycle shop. Flyers lang ako. So, Sir, wala kayong babatiin, sir? Sir, wala kayong babatiin? Bati kayo, sir. Baka may babatiin kayo. Oh, watch my vlog, sir. Sir, sir, sir. Oh. Sir, wala kayong babatiin? Okay, thank you, thank you. Thank you. Thank you, sir. Namigay ako ng flyers. Wala kang babatiin, sir?
Shoutout sa ano, Team Takas dyan.
Sige, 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 sige.
<laughs> Shoutout po sa Team Takas dyan, idol.
Okay, okay. Wala na iba, sir, kayo? Wala, wala, sir. Wala babatiin? Okay, thank you so much. Have a nice day. Barkada natin. Kaibigan. Namigay ako ng flyers para panoorin yung vlog ko.